Ituturo ko sa inyo guys kung paano tanggalin ang Gmail verification ng Lenovo A5. Dapat lagyan niyo muna siya ng SIM pack na may maraming number at dapat nakakonect na rin kayo sa internet. Punta kayo sa emergency call. Then tap nyo ng dalawang beses. And then tap nyo yung may pencil. Then add contact. Then pumili kayo kahit anong number. Pindutin niyo yung number na napili niyo. Then punta kayo sa message. Then punta kayo sa right message. Sa right message, i-type niyo yung youtube.com. And then i-send nyo lang. Ayan. So pindutin nyo naman yung youtube.com. Ayan. Sa YouTube na tayo ngayon. Pindutin nyo yung sa taas din. Ayan. Sa taas, i-type nyo dyan sa taas ang i-type nyo yung bnrom.net/bypass. Ayan, naglabas na. Nandito na tayo ngayon sa BNROM. So, pindutin nyo yung Android 8 to 9 GAM apps. Ayan, continue. Allow. Download. Download nyo na rin ang Shortcut Maker. Then, okay. Then, open. Then, install nyo ang Google Account Manager. Done. Then, install nyo na rin ang Quick Shortcut Maker. Ayan. Open nyo. Then, open. Then, i-type nyo ang Google Account Manager.
Ayun, lumabas. Tapos pindutin nyo. Tapos piliin niyo yung Google Account Manager na may nakasulat na type email and password. May nakalagay sa baba na type email and password. Ayan. So pindutin niyo tatlong dot. Then browse and sign in. Then pwede nyo nang ilagin ang bagong Gmail account ninyo. Okay, restart niyo yung cellphone. Then pwede nang start. Skip, next lang ang gagawin niyo. Next and skip lang. Subscribe na rin kayo sa channel na to para sa marami pang video na i-upload ko tungkol sa problema sa cellphone.